Ito yung maganda sa Paombong talaga mga guys. Marami silang puno, kaya hindi masyadong mainit. Baka kayo puntahan niya pag hindi sila pinuntahan.
Kala yung Naka, na, mag, magana ba?
Oo. Lola ko yan. Candida de la Cruz, tsaka si Lolo ko Mariano de la Cruz. Eh. Ah, ito ba kababata ko rin yun. Oo.
Morning, good morning. Magandang umaga.
Yan.
Good morning.
Good morning, Paombong. Takoyaki, ayan o, napakasarap niyan takoyaki. Tsaka ayan o, kaya shoutout sa kanilang lahat. Ay, dito, uh, dito kayo bumili ah. Ayan o, sa Paombong Memorial Park. Bulaklak po. Kumakaway, ayan, kakaway, ayan. Kakaway kami ni Idol. Ayan. What's up mga guys? Welcome back kay Baroro T V. Ngayon November one, twenty twenty-five at nandito tayo sa Paombong Memorial Park. Sa labas, ayan, marami nagtitinda ng mga rin mga kandila. Ayan sila Idol. Idol, good morning. Ayan, kila Idol kayo bumili ng kandila. Iba't ibang klaseng kandila. At dun, sa kabila, meron ding ano, ayan, mga bulaklak. Bulaklak po. Bulaklak, oh, kay Idol. Idol, good morning.
Okay, hi, hi, Idol.
Hello. Tara, pasok na tayo sa loob. Oh, welcome to Paombong Memorial Park. Idol! Umuwi na kayo riyan. Oh. Okay na. Mga idol natin dito. Yeah, maganda rito sa Paombong, mga guys. Sa Memorial Park na ito. Maraming puno. Hindi pa masyadong marami yung tao. Aga pa kasi. Alas otso G's. Ayan, time check tayo. Alas otso G's. Hello, ay pala kasama kay nanay ko at si tatay ko. Punta kami kay lola ko. Good morning po.
Good morning, good morning, good morning.
Hello.
Magandang umaga.
Yan.
Good morning.
Good morning, Paombong. Um, di kayo magugu pagka kayo nagugutom guys, ayan. Marami dito ang tindahan ng mga pagkain. Ayan. Yeah. Oh. Ayan, hello po. Good morning. Ayan, dyan po kayo bumili. <laughs> Ayan pa. Wala na kayong hahanapin pang iba. Oh. Ha? Ayun nga pala. No. Ayun, balikan natin si ate. Ayun sila idol natin. Oh. Ay, daan nyo mabibili rito. Oh, ano ba to, ate?
Takoyaki po.
Takoyaki, ayan oh, napakasarap niyan takoyaki. At saka ayan oh, kaya shoutout sa kanilang lahat. Ay, dito, uh, dito kayo bumili ah. Ayan oh, sa Paombong Memorial Park. Yan.
Ito yung maganda sa Paombong talaga mga guys. Marami silang puno. Kaya hindi masyadong mainit. Eh, palamig. Oh, diba? Ayun. Ang dami niyong mabibili rito. Idol, kayo na naman. Idol! Malawak ng ano, Paombong Memorial Park.
Alas otso sa
Oh, coffee. Ayun. Hello po, good morning. Kaka lagi tayo nagkikita mga idol ah. Ha? Mata nyo, kahit na maaraw. Lilim, kasi nga marami dito ng ano, puno. Ayun dito yung mga ano, kabaon. Ah, ano. Doon kami sa may kabila. Doon yung lola ko sa ano tawag doon, ano, apartment. Ayun yung iba, mayroong mga dalang mga tolda. Ayun. Mamaya kasi mainit, mga bandang alas dose. Maaraw ngayon. Welcome to Paombong Memorial Park mga guys. Ayan po. Karamihan. Baka maya-maya pa siguro. Ay, mga museo. Ayan. Museo. Magaganda.
Malaki to, Paombong Memorial Park. Lakad-lakad pa tayo, malayo-layo pa yata. Ayun, malapit na pala tayo sa ano, apartment. Morning. Lakad-lakad mga guys. Puntahan nyo yung mga namayapang mahal sa buhay. Yung mga chichirya. Ayun oh, magaling yung mga barangay dito.
Ah, mag-ingat po tayo lahat.
Mag-ingat tayong lahat.
Nagbabawal po ang
Ah, ito ba kababata ko rin yun. Ka-birthday boy! Marin J R! Kumay-kamay naman tayo rin. Ay, dyan ba si tatay nga? Ayun na, shoutout mo yung mga taga Santa Cruz. Shoutout mo si... Sino ba? Kuya Kiko! <laughs>
Wala pa nga din sila ano eh, sila Rosie.
Ah. Ah, diyan ko.
Oh, dito sila eh.
Ay, sila. Pala pala. Magandang umaga po.
Magandang umaga.
Makita nyo, marami ng tao. Medyo mainit ngayon.
Oh, eh, mamaya kapalit naman natin si Maika. Wala pa.
Dapat pa pala meron kayong ano, no? Yung ano, ganun, ano, tolda. Oo. Matagal na naman pala ang ano. nine twenty, ay, sana. O, ayan, nandito na tayo sa apartment. Ayan. Punta tayo riyan. Asan ba yung nanay? Ha? Nandun eh. Hmm. Yun ang apartment, mga guys. Yun. Oh.
Ay, nalagyan na pala nanay tatay kong kandila. Lola ko yan. Candida de la Cruz, tsaka si Lolo ko Mariano de la Cruz. Ayun, nasa langit na yun. Nasa nalagyan na pala ng kandila nila nanay. Bulaklak. Yan. Hello! Lalagyan ko muna yung sa ninong ko naman din eh. Sa kabila. Nasaan ba? Mainit. Ay, may tolda sila. Lagay. Yan na. Yan dito kay ano, Ninong Puriat. Yan, Ninong Puriat. Lagyan natin kandila.
Ano,
Pwede bibili ka isa sa labas.
kala yung
Naka, na, umag, umagana ba?
Oo.
kala niya
Yan. Ninong Puriat. Tsaka si Batote.
nag-aawat, nag, oh, may ka, yung kaibigan niya nakipag-away.
Yan, isa na lang kay Ninang Usi naman.
Mainit, nakakasilaw eh.
O, lagyan natin din kay Ninang Usi. Tayo natin. Ninang, kamusta na ba? Ano pa pumasa? Yan. Pasyal din natin mga guys yung ating mga namayapang mahal sa buhay. Baka kayo puntahan niya pag di niyo sila pinuntahan. Yun. Yan, nakatayo na. Ang Ninang. Ayos. Okay. O, bili kayong ice cream din kay Idol. Idol, kami-kami naman tayo riyan. Yan o. Ice cream kami. Ayun, la nanay ko.
Pero hindi yata sanay kumawi.
Kumakaway, ayan, kakaway, ayan. Kakaway kami ni Idol. Ayan! Welcome sa Paombong Memorial Park. Ayan. Maraming apartment naman din din eh. Ayan, sa kabila. Ayan ang tao mga guide ko. Hmm, ayan o. Ayan o. Hmm. Malawak kayang ano, Paombong Memorial Park. Umilim kami rin eh. Mainit na kasi. No? Mainit. Di na makakatambay. Malusaw na yung kandila na eh. Nang. Hmm. Nang din. Kasi ang daning. At dito ko nakatapos ang aking video mga guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye guys. God bless you all. At syempre kakaway kami. Kami na. Bye-bye. Bye-bye.